So ayan mga kasaka, ito na po yung uh, chinap nating uh, banana stem, banana plant. Ito na po yung merienda number one. Pakain na po natin sa kanila. Gaya ng sinabi ko, ito po ay pwede lamang po sa mga baboy na starter hanggang sa finishing or fattening stage. Yan. So ayan po, ipakain na po natin sa kanila. At makikita ninyo, sarap na sarap sila dyan. Yan mga kasaka, oh. Nakita nyo naman, sarap na sarap talaga sila dyan, oh. Ayan. Ayan mga kasaka, tignan nyo. Sarap na sarap sila. Hmm. Talagang uh, maririnig nyo yung kanilang panguya at uh, paglunok. Sarap na sarap sila. Okay. So ayan mga kasaka, oh. Agawan sila, oh. So ayan mga kasaka, ito yung merienda number one sa kanila. So ito yung unang merienda ituturo ko sa inyo na para sa kanila. Napakaganda po ang uh, banana plant para sa kanila, yung stem nila. Ito pa po ay magandang uh, gamot yan sa pagtatae. Talagang uh, magaling yan na pantanggal sa kanilang pagtatae. At sarap na sarap sila sa stem ng kwan, mga banana natin. Lalong lalo yung mga presko. Uh, yung mga kwan, uh, mga banana na kung saan ito ay pinagkuhanan na natin ng bunga, pwede po yun. O di kaya kung marami kayong saging, di puputol lang kayo. O gawin niyo merienda. O ayan po. O. Hello mga kasaka! Welcome ulit sa channel ko, ang Magsasakang Guro. Ang pag-usapan po natin ngayon ay mga libreng merienda na pwede natin kunin sa paligid natin, sa bakuran natin. Ito po ay akmang-akma sa mga backyard home fattening project sa probinsya po kasi, kasi maraming libre dyan. So ito po yung merienda one natin. Panoorin po kung paano natin gagawin yan.
Hello mga kasaka. Ang uh, ituturo ko sa inyo ngayon ay yung mga pwede nating ipakain sa ating mga baboy bilang merienda. So ayan po mga kasaka ang pag-usapan natin. At uh, ituturo ko sa inyo itong mga libreng pagkain na ipamerienda sa baboy natin na kung saan ito po ay napakasustansya. So yan po yung pag-usapan, pag-aralan natin sa araw na ito. Ang uh, ituturo ko po sa inyo ay para lang po sa mga nagbababoy sa likod bahay, sa probinsya o sa nayon. Marami kasing libreng mga ano dyan, pagkain na pwede nating ipamerienda sa ating mga baboy. So kung nakikita niyo sa likod ko, yan. Ito po yung una nating ipamerienda sa ating baboy. Okay, sabihin na lang nating merienda one. Okay, yan po. So ang gagawin lang po natin dito, mga kasaka, ay i-slice lang po natin siya. So ganito lang po yung proseso dyan. Oh. So ganyan lang lamang po yung gagawin natin. Pwede rin natin siyang i-chop. Ganito po yung uh, isa pang pamamaraan.
So, ganito lang po yung magiging itsura niyan kapag na-slice nyo na. Ayan, no? Okay? Yan. Ganyan. Ganyan lamang po. Okay? So, maganda ito. Mainam ito sa probinsya. Dahil po, sa probinsya ay maraming libreng saging na pinagputulan. So, ayan po ang gagamitin natin. Pero kung marami kayong sagingan, pwede kayong pumutol. Mga malalaki o maliliit. Hmm. So, ganyan lamang po yung ginagawa natin. Na ito yung merienda one na para sa baboy natin. Ang ginagawa ng iba po ay ano, kapag uh, po manipis yung kanyang pagkahiwa, ganyan, binabayo nila yan. Binabayo nila. At saka hinahaluan nila yung niyog na kung saan ay yung grated, grated na niyog. Hinahalo nila dito at binabayo. Sa kanila pinapakain sa mga baboy. Pero ang ginagawa ko naman po ay hindi ko na ito lalagyan ng niyog. Papakain ko na kagad na ganito. So ayan mga kasaka, napaka uh, ganda po yung pamerienda na ito. Libre. Makakatipid po tayo sa feeds mga kasaka.
So ayan mga kasaka, yan po yung unang pamerienda natin sa mga baboy natin. Chop or slice na banana plant or banana stem. Ayan po. So okay, yan. Merienda one po yan. So ayan mga kasaka, oh, ang dami ko nang na-slice. Okay? So ang dami ko nang na-slice. Okay. So ito mas malalaki yung kanyang pagka-chop. Okay? Okay, ang dami na. So ayan mga kasaka, uh, pakain na natin to sa mga baboy ko para makita ninyo kung gaano sila kumain. Uh, makita ninyo kung gaano sila sarap na sarap sa kanilang pagkain dito sa chop na banana plant or banana tree. Yan po. Itong chinyap po natin na banana tree, yung banana stem po, ay ipakain lang po natin ito ha sa starter stage. Hindi po pwede sa pre-starter. Sa starter stage lang po hanggang sa kanilang uh, finishing stage. Yan po. Napakainam po kasi itong saging na ito, katalagang ito ay panlaban din sa pagtatay ng mga baboy natin. Talagang napakaganda po ito. Napakain na libre. Ito yung uh, merienda one na sinasabi ko sa inyo. Ayan. So ayan mga kasaka, ito na po yung uh, chinyap nating uh, banana stem, banana plant. Ito na po yung merienda number one. Pakain na po natin sa kanila. Gaya ng sinabi ko, ito po ay pwede lamang po sa mga baboy na starter hanggang sa finishing or fattening stage. Yan. So ayan po, ipakain na po natin sa kanila. At makikita ninyo, sarap na sarap sila dyan. Yan mga kasaka, oh. Nakita nyo naman, sarap na sarap talaga sila dyan, oh. Ayan. Ayan mga kasaka, tignan nyo. Sarap na sarap sila. Hmm. Talagang uh, maririnig nyo yung kanilang panguya at uh, paglunok. Sarap na sarap sila. Okay. So ayan mga kasaka, oh. Agawan sila, oh.
So ayan mga kasaka, ito yung merienda number one sa kanila. So ito yung unang merienda ituturo ko sa inyo na para sa kanila. Napakaganda po ang uh, banana plant para sa kanila, yung stem nila. Ito pa po ay magandang uh, gamot yan sa pagtatae. Talagang uh, magaling yan na pantanggal sa kanilang pagtatae. At sarap pasarap sila sa stem ng kan, mga banana natin. Lalong lalo yung mga presko. Uh, yung mga kwan, uh, mga banana na kung saan ito ay pinagkuhanan na natin ng bunga, pwede po yun. O di kaya kung marami kayong saging, di puputol lang kayo. O gawin niyo merienda. O ayan po. O. Ayan, nakatatlong balde ako kanina oh. Ibigay ko sa kanila pero konti na lang yung naiwan oh. Okay, so ayan po. Hmm. Nabusog na yung mga iba dyan. Mamaya, babalikan ulit yan, uubusin. O, so ganyan lamang po. O, yung isa doon, na nakahiga na, pero nangungumuya pa, oh. Hmm. So ayan mga kasaka, ingat-ingat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Antabayan na nyo po yung uh, isa kong topic, yung merienda two. Yan po yung uh, itatopic ko. And then, meron pa tayong merienda three. Uh, marami po yan. Abangan nyo lang po yung mga videos ko, mga kasaka. God bless sa ating lahat ulit. Bye-bye. So, hanggang sa muli mga kasaka. Ingat-ingat po tayo. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Antabayanan ninyo mga kasaka ay mayroon pa akong mga uh, free na merienda para sa baboy natin. As long as nasa nayon kayo. Uh, malapit kayo sa mga gubat o di kaya ay dyan kayo sa probinsya. Marami pa po. Marami pa po. Uh, hindi lang itong uh, itong uh, merienda one. Meron pa pong merienda two. At meron pa pong mer merienda three na ibibigay ko sa inyo mga kasaka para sa ating mga baboy. Para makatipid tayo ng feeds, mas malaki po ang kikitain natin mga kasaka.
Okay, so nabusog na ang mga iba, oh. So sa kanila, eh, nabusog na, humihina pati sila, eh. Ayun. Yan, maglalagay po tayo. Yan pa, oh. Hmm. Kayong maingay. Huwag kayong maingay. <laughs> Yan. Nakita niyo naman po, sarap masarap sila dyan, oh. Yan, dagdagan pa po natin. Yan. Talagang uh, sarap na sarap sila. Mm. So, ulitin ko po. Sa starter lang po tayo magbibigay ng ganyan hanggang sa finishing or uh, fattening. So, maglagay tayo, only, habang gusto nila, bigyan natin sila. Ganyan lang po yung uh, proseso. Ayan. Ayan. Noong bata pa kami, yung mga native na baboy po namin, ang ginagawa namin dyan, ini-slice namin yung manipis yung mga banana plant, banana stem. Patapos, nilalagyan namin ng grated na, ano, na uh, niyog. Pagkatapos, binabayo po namin yan. Hinahalo namin yung dalawang yon. Yung uh, grated coconut at saka yung uh, Banana stem na kung saan ay manipis yung kanyang pagkakachop, binabayo namin yan at saka uh, pinapakain namin yan sa kanila. So kung uh, nabayo na po yon, nagkakatubig yon. Tapos yung gata, makita mo talaga na talagang na-mix yung banana stem at saka yung gata. At saka ang bango ng kwan, ang bango ng uh, amoy niya. Pero itong ginawa ko ay ano to, uh, shortcut, shortcut method po. Iniwa ko lang tapos ibigay ko na sa kanila. Ayan oh. Okay. So ayan, mga kasaka, tignan ninyo. Okay, sarap masarap sila. Hmm. Yan mga kasaka, maglalagay ulit tayo. Medyo konti na ulit yung nilagay natin kanina. Oh. Yan. Talagang uh, hindi sila tumitigil. Yan. Ang ginagawa ng mga baboy po ng mga yan, yung iba naman, hindi nila nilulunok yan. Ginagawa nila is uh, ginunguya tapos kinukuha lang yung juice. Ganon po yung ginagawa ng mga iba, lalo yung mga medyo magulang na bahagi ng saging. Pero yung saging na mura pa yung bahagi, kinakain talaga nila yan, nilulunok talaga nila. Ayan mga kasaka. Oh. Hmm. Yan mga kasaka, talagang ubos na oh. Biro mo oh, ang dali nilang kinain oh. Eh kasi sarap na sarap sila eh. Ayan mga kasaka, napakagandang pamerienda to yung ginawa ko, yung uh, gusto kong gawin ninyo. Lalo-lalo na kung sa backyard, sa likod bahay lang kayo nagpa-fattening, sa nayon, sa probinsya, napakaganda po yan. Ang daming libre niyog dyan. Uh, yung mga reject na niyog na yan, uh, pwede nyong ipakain sa kanila. Fresh yung ganyan. Yung dry lang po siya, yung dry. Ayan. Ayan mga kasaka. Bye-bye. God bless na po sa ating lahat. So ayan mga kasaka, hanggang sa muli. Uh, bye-bye. God bless po sa ating lahat.